Supot! Kayo mga supot dyan. Kung kayo mag-drive ng jeep, ayusin nyo. Huwag kayo magpatakbo na kahit maliit na yung space, eh, lulusot-lusot pa rin kayo kasi may mga pasahero kayong dinadala. Kung gusto nyo magpakamatay, kayo na lang. Huwag kayo mandamay ng mga pasahero ninyo. O, di ba? Galingan ninyo na mag-drive naman kayo. Ang gagawin ninyo, huwag nyo isipin na lang yung lulusutan ninyo. Isipin nyo rin yung mga pasahero nyo sa likod. Tandaan ninyo, nag-iisa lang kayo. Supot. Hawak ninyo ang twenty-four, kung dudusihan man yan yung jeep ninyo, twenty-four kataong hawak ninyo kung puno kayo. Biro mo yan, twenty-four katao. Ang buhay ng tao nakasalalay sa mga kamay ninyo. Yun, yan ang isipin ninyo kasi kung ano mangyari dyan, sa twenty-four na yan, iisang buhay mo lang ang kabayaran. Diba? Kaya kung gusto nyo mamuhay ng tahimik sa mundo, habang may pagkakataon pang mabuhay tayo, galingan ninyo magdadrive kayo ha, supot, ha? Galingan ninyo ha. Huwag nyong bara-bara na lang, hinahabol nyo ang kita ninyo. Paano kayo makahabol ng kita nyo kung nakabangga kayo? O, di ba? Mag, magbayad pa kayo doon sa binangga ninyo, wala pa kayong kita. Paano yung pamilya nyo naghihintay? Kaya ayusin ninyo, kahit mabagal lang ang takbo ninyo, kung maganda ang pagdadrive ninyo, walang pasahero ninyo na madisgrasya. Pati buhay ninyo, iniingatan nyo dahil yung mga pamilya nyo naghihintay sa inyo, ganun ang isipin nyo. Ha? Supot ha? Supot? Huwag nyong intindihin yung una-unahan kayong magkuha ng pasahero para kayong mga patay gutom. Patay gutom ba kayo? O. Maliban dyan, may mga trabaho naman siguro mga asawa nyo. Diba? Huwag kayong mag-agawan ng isang pirasong pasahero. Ang isipin ninyo, yung buhay nyo. Mabuti kung puro lang maganda ang ano ninyo. Kasi ang disgrasya, isang kislap mata lang yan. O, diba? Wala akong sinasabi dito na, na masama sa inyo, kundi na mag-ingat kayo. Dahil ang hinahabol ninyo pera, hindi nyo alam kung kikita talaga kayo ng pera o sa kulungan ang bagsak nyo. Ayusin nyo mag-drive kayo, hindi habang buhay. Mayroon naman na ang ganda ng drive mo, madisgrasya kayo, di ba? Basta maganda lang, isipin nyo, pasahero, lalo yung may mga batang kasama. Yun, isipin ninyo, buhay ng tao, hindi yung kita nyo. Mahalin nyo ang pasahero ninyo dahil nagbabayad naman yan ng husto sa inyo. Para kayong mga ano, para hindi kayong matawag na ano, na supot. Galingan ninyo ang drive ninyo para maging maayos kayo. Ha, supot ha, supot. Oh, di ba?
Tapos ang jeep na yan, hindi pa yan sa inyo, nilalabas nyo. Ganun pa kayo magpatakbo. Inyo ba yan? Tapos pag masira, ipaayos nyo sa may-ari. Mabuti eh, kayo nagpasada lang kayong pasada, hindi nyo alam kung magkano isang pyesa. O, di ba, supot? O, yan ang paalala ko sa inyo mga supot. Ano, mag-iingat kayo sa pag-drive. Isipin ninyo yung jeep ng ng may-ari at saka yung buhay ng tao na dinadrive ninyo at saka yung buhay rin ninyo, yung pamilya nyo naghintay sa inyo, ha? Supot, ha? Supot? Naintindihan mo, ha? Supot? Magkaayos ba tayo, supot? Ha? Okay. Oh.